Yan. Hello guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay December, uh, ano ba ngayon? twelve, Sunday. So, so by sixteen guys, anniversary ng R C S San Ildefonso. So mag-grocery ako kahit konti ano para, kasi may mga ano sila guys, may ipamimigay. So tingnan natin kasi nung last, meron din silang panamigay. Ito na lang yung mga hindi ko pa na-display. Talagang ang tagal ko talaga matapos sa displayhan. Yan. So, mga chichirya, kasi wala na akong mga chichirya nakasabit. Ito yung gamit ko guys, oh, yung pang-konduktor. Mas maliit yung butas niya. Yan. Pang isahan. Meron din akong puncher guys, yung pandalawahan naman. Kaya lang, uh, mahirap anuhin yun, gamitin. So, mas maganda to ganito. Nakikita mo kasi siya eh. Ano. Yan. So, lagyan natin sa sahig yung mga nabutasan natin. Tapos mamaya, isasabit ko siya. So, medyo malamig ngayon, guys. Parang, ano, pas, parang Pasko. Uh, ngayon kasi, guys, uh, wala akong, yan, yung natira ko kasi, guys, ano yun, oh. Yung M P ko, isa na lang. So, nabentahan ko po kanina, nabawasan ng dalawa kasi may birthday dito. Tapos, yung gin ko na bilog, nag-iisa na lang yan. So, bibili din ako sa sixteen. Tapos, yung, ano ko, yung one point five ko, ayan, oh, Royal na lang natira. So, kanina may bibili sana. Gusto nga lang Coke. Kaya lang ang natira is Royal. Ayan. So, yung mga dilata ko na-arrange ko na guys, ayan, puno na naman. Tapos yung ligo lang, <laughs> kanina tatlo agad. Ligo na red, nabenta. Ayan. Tapos yung mga laruan ko guys. Ayan, lagay ko muna dyan kasi alikabok. Maalikabok mahangin kasi, tapos dito ko nilalagay. Yung dati kasi guys, nilalagay ko siya dito, nakasabit-sabit. Ngayon kasi madaming laman. So, nilalagay ko na lang sa karton muna. Yan. So, ano pa ba? So, yung mga uh, biscuit natin, puno. So, yung ating gummy, madami. So, every time na makonti na lang, ayan, nire-refill ko na siya agad para maganda tingnan puno. Yan. Tapos yung chichirya nga guys, yun yung wala ah. Yun yung sasabitan ko dito, mga chichirya. Ayan. Tapos, siguro by ano, yan, konti na din yung mantika ko. So, kahapon din guys, nag- nag-repack ako ng harina. Ayan, nag-repack ako ng harina ito. Tapos, mag-re-repack naman tayo ng mantika. Anuhin ko lang tong aking mga chichirya. So, kanina din guys, may nagpa-print pictures. Yan. Tapos, uh, print ng project, ganun. So, yung bigas natin, ayan, fifty-eight, fifty-two, fifty. Tapos, yung bigas natin na sako guys, meron pa. one, two, three, four, five, six, six pa. Natira. six sacks. Yan. So, yan lang naman guys. Nakapag-arrange-arrange na rin kahit papano. Ayan. Tapos yung aking yellow guys, medyo malamig. Pero since nga may ano dito, may nag-birthday. So, naggawa ako kaninang umaga. Ayan. Kaya lang mga ano pa. Yan oh. Nilagay ko dito sa baba para tumigas na. Yung iba naman matigas andito. Dito. Yan. Konti na lang. Mamaya, uh, magdadagdag na naman ako.
Gawa tayo ulit kasi madali magyelo pag may laman ng yelo tapos malamig ang panahon. Hindi siya ano, yung freezer natin hindi siya masyadong mainit pag ganun. Yan. So tapusin ko lang tong aking mga chicherya. Tapos magre-repack naman tayo ng mantika. So asan yung aking pambutas? Nawawala na. Guys, medyo matagal siyang nabenta. So may bumili kanina, Alaska na condense. Ang bentahan ko nito ay sixty pesos. Tapos binalik kasi uh, di ko napansin guys, no? Naibigay ko sa kanya. Expired na pala siya. Ang nakalagay dito ay uh, November twenty-seven, twenty twenty-four. Pero syempre, pag tayo na tayo nagtitinda, di ba, ginagamit pa natin kasi kahit expired na. Kasi pwede pa naman yun. Kaya lang, syempre sa mga customer natin, uh, kailangan talaga natin palitan. Palitan natin kasi syempre nagbabayad sila ng tama. Ano? Huwag tayo nagbebenta ng expired kasi uh, madadala sila. Kaya lang ito nga guys, hindi ko siya na-check, no? Pero pag ganun guys, palitan natin. Huwag yung sasabihin natin na, ay, ganyan, ganyan, ganyan. Kasi may iba na hindi, hindi nila pinapalitan, di ba? Sasabihin, pwede pa yan, pwede pa yan. Huwag ganun. So kahit sabihin mo isang araw lang yan, mag-expired na, palitan natin. So, continue tayo dito sa ating mga chichirya. Walang tayo guys, awa ng Diyos, okay naman yung aming tindahan. So, bumabawi tayo sa mga follow, gcash, ayun. Tapos, kanina, uh, since nga may birthday guys, ano, may bumili isang case ng Red Horse, tapos, yung mga dalawang Alfonso, tapos, ano ba ba? Yun. Kan kanina lang din, mga alas siyete. Tapos, yelo, yun. Kahit malamig, may bumibili namang yelo. Ang problema lang guys, pag ano, malapit tayo sa daan, maalikabok talaga, grabe. Lalo na pag mahangin ay talagang magsipasukan yung alikabok. So, ito na lang yung hindi ko pa na ayos guys, yung mga chichirya ko, hinuli ko na. Pero minsan pag ano, sinisipag ako, inuuna ko yung chichirya kasi ito yung madami. Tapos di ba parang ang gaan sa pakiramdam pag madami ka ng, madami kang chichirya na ano, na gagawa. Yung I mean, i-display mo na yung chichirya. Di ba? Kasi parang yung mga ganitong malaking box, natatanggal na agad. So, nung kahapon, namili ako ng, nagpabili ako ng Red Horse, apat na case, tapos dalawang kasalo, yung Pepsi, ay Pepsi, yung R C, at saka isang Royal. Dapat ko kailang Royal. Tapos, uh, nagpabili din ako sigarilyo. Isang, isang rim lang na Marlboro Red. Kaya lang na ano na din, konti na lang din natira. Tapos, maliliit na soft drinks, yung thirteen, dati dose yung bentahan ko ngayon thirteen. Yung debote guys. So, isang lemon, isang Royal. So, Coke dapat yan, kaya lang wala ng stocks Royal, Royal, Royal. Pero mabenta din naman yan. Yun. So, minsan di ko na i-share, na i-vlog. Kasi minsan pag ano, <laughs> yung kailangan pa i-vlog, di ba? Parang nakatengga, nakatambak. O, inaano ko na eh, ligpit mo na nga yun. <laughs> Sabi ko sa asawa, ligpit mo na nga yan, tapos ma, di ba? May i-display din at may ilagay sa ref yung para malagyan ng laman.
So yun guys, lagay na natin to dito sa harap. May display na tayong chicheria. Yan. Oops. Lipat natin yung ating ballpen guys, ano. So ito, pinaka-importante ito guys, yung ating ballpen kasi madalas pag gulo na ng hair ko. Pag ano, kung naghahanapan tayo ng, kasi guys, nagpapautang nga ako, diba? So kailangan yung ballpen natin nandyan lagi. Kasi pag nilagay mo lang siya at niipit mo siya sa ano, niipit mo lang siya sa notebook, nawawala. So kailangan nakatali. So tali ko na lang dito. Yan guys. So dalawa siyang ganito. Yan. Tapos pagdikitin lang natin. So gamit tayo ng hook. Yan. Yan guys. So display natin doon sa kabila. Doon guys. Gulo ng hair ko. Yeah. Yan. Yan. Ang ating isa pang chicheria. Yan. So may konti na lang natira guys, no? Diyan na lang muna. Tapos ito, anuhin natin. Uh, lagay natin sa taas, display natin. One. Mag-repack naman tayo ng mantika. Kalahati at saka ten pesos. Ito yung aking lagayan guys, ng mantika. So meron na akong kalahati. So ang bintahan ko kasi guys ng isang bote ng mantika na C L C ay thirty-eight. Yan. Kuhain ko lang. Yan. C L C. Yan. So mag-repack tayo. Ah... Uh, Yun nga guys, thirty-eight ang isang ganito, tapos ang kalahati ay nineteen. So meron akong ano dito guys, uh, four. Sa isang ganito, four ba lima? Yun. Actually, pwede natin gawing ano eh, bentahan nito forty pesos eh, kasi lalo na pag nag-ano ka, repack. Pero pag yung sa buo, thirty-eight lang. Pero pag nag-repack ka guys, ng kalahati, pwede mo siyang gawing ano, twenty, half. Kasi di ba plastic, tapos i-repack mo pa. Pero okay na itong eight, <laughs> okay na yung ano, nineteen. Pwede na yan. Importante masaya yung ating customer. <laughs> So, malaki na rin naman yung kita natin sa, uh, di ba, four, almost five pesos na kita sa isang bote. Kasi baka, baka bigla tayong yumaman. Tsaka, <laughs> biglang yumaman.
Kalahati. Pag ano naman guys, like yung kalahati, no? Kasi nineteen ang kalahati, tapos isama niyo yung bote, pwede na yun twenty pesos. Kasi ang bote guys ay piso na yan. Pwede mo siyang bigay twenty pesos. Add mo na lang ng piso. So, ginagamit kong pang uh, repack ng mantika ko guys. Ito lang ano, yung sa ano ba, sa uh, soft drinks. Kasi mura lang naman yung ganito. Itong ganito kasi guys, uh, one hundred pieces na siya. Nasa ano lang ata siya, ten pesos. Pakamura lang. Ayan, tapos na tayo guys. So, ito na yung aking nagawa. Ayan. So, may mga bumibili guys ng tagte ten, kalahating boteng mantika. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.